Good morning, good morning mga kabady. Yan, dito tayo sa Padre Burgos ngayon, sa may pier. Ayan ah. Papatid tayo dun sa isla na inispatan natin dati. Ayan, iba ngayon ang mga kasama ko mga kabady, mga Babang Palali, ano? Babang Palali Anglers. Ayan, the master oh. Okay, patid tayo ron mga kabady sa isla. Mamaya, update tayo mamaya mga kabady sa ating adventure. Okay. Dito ako nakahuli ng barakuda no. Lalim pa. Hirap magsagwan eh. Paikot-ikot eh. Yun mga kabady, nakatungtong na kami rito sa isla. <laughs> Ba? Ayan oh. Nakatungtong na kami rito sa uh, isla ng ano, ng Talabahan Island yata ang tawag dito. I-set up muna kami dito sa mali malilim. Ibas pa mga kabady, pero pataib na. At tayo dito, malilim dito. Init din.
Picture muna, palala, ating palalawayan si
Yan. Yun mga kabady. Tapos na tayo mag-set up mga kabady. Yan. Hagis na tayo. Mga kabady, yung setup natin ngayon pa rin. Capung six two two. KastKing Royal Legend. Tapos yung line natin ano, Mablos Killer na six L B. Leader line natin Ricamaro twelve L G S. Yan. Tapos itong lure natin mga kabady. Ito ay J T Tackle na yan. Ah. Try natin dito mga kabady. Unang hagis. Unang hagis, wala mga kabady. Papalit tayong lure. Ayo dito. Hindi yata kilala to rito. Palit tayo yung mga ano lang. Mga replika. Itong walang isang mata. Palitan natin. Suma Yan mga kabady, nandito na tayo sa dulong parte. Ang dami nang gaano. Yung mga kinukuha nyo, mga naka-shell yata. Yung mga shell. Try natin dito. Dito dati tayo nakakarami. Ay, putol. Putol yung lure.
Yun mga kabady, nandito tayo sa parting dulo. <laughs> Tumalsik yung isa natin lure mga kabady. Sablay ang tali natin sa dugtungan. Daming nag ano, nag nangunguha yata ng shell yan. Wala pang laman yung tuhugan natin mga kabady ah. Sabi, hmm, fish on mga kabady. Maliit lang. Lapo-lapo. Ayan ah. Unang isda. Taib na mga kabady. Hindi ko alam kung makakahuli pa tayo dito. Fish on. Fish on mga kabady, malakas. Oh, honeycomb. Ah, honeycomb tayo, good size. <laughs> Hinabol niya mga kabady. Honeycomb grouper. Ah, dark na dark ah. Hangin na oh. Uh, yun, fish on mga kabady. Fish on. Malaki-laki rin. Fish on. Ayun, nandun sa katawan. Nakatawan lang. <laughs> Kala ko malaki, balagbag pala. <laughs> Yari ah.
Ah, nasa tabi-tabi lang eh. Minsan kasi, yun oh, fish on oh. Ay, sayang, nakalpas. Lakas. Sayang mga kabady, ang laki nun. Tingnan mo. Nasa tabi lang. Sayang, lakas eh. Ano kaya yun? Nakalpas naman, hindi maganda ang pagkakadali. Yun, strike na naman. Diyan lang sa tabi oh. Tingnan natin kung ano yan. Baka strike pa ulit. Ang lakas eh. Wala na, hindi na strike. Nadala na. One eye na lang. Yung lure natin, isa na ang mata. Yun, fish on. Fish on mga kabady. Iangat na natin, baka isabit pa. Ano kaya ito? Parang malaki-laki ah. Uy! Uy, pargo! Unlock mga kabady, pargo. Nakapargo tayo. Oh! May pargo pala ron sa tabi. Ayun oh, mga kabady oh. Lakas, kaya pala alay. Nakagat ako. Kaya pala iba yung strike mga kabady. Nakapargo. First time, unlock to. Ngayon lang ako nakapargo sa casting. Okay. Mangrove snapper. Kain na kain na. Siya pala yung umi-strike kanina pa mga kabady. Yun, dahil malalim na mga kabady, try natin itong deep dive dito. <clears throat> From paring Ronald Diaz. Yan ah. Pag sumabit, tapos. Ito lang, yan na lang natin sa tabi. Baka nasa tabi lang mga lap. Yun, fish on nga mga kabady oh. Lakas oh. Lakas mga kabady. Okay. Sabi na eh. Nasa tabi lang mga lapo-lapo mga kabady oh. Yari oh. Honeycomb, grouper. Sa tabi lang tayo mga kabady yan.
Laki. Sa tabi lang, sa tabi lang ng lapu-lapu. Hindi kasi na maabot ng ilaw eh. Yan. Okay na yung mga ganito. Yari agad. Paring Ronald Diaz. Good size. Dito lang, sa tabi-tabi lang.
Puta na, laki na.
Ayun. Sayang. Nasa tabi lang ako.
Pare sa mga gat.
Oo, nakamangagat ako doon sa pwesto natin kanina. Yan, oh, fish on, oh. Oh. <laughs> Ang liit naman.
Dagat ang
Ay, puta. <laughs> Effective yung ano dito. Yung mahangin na pare. Yun, fish on mga kabady. Maliliit. Bibigay natin doon sa pusa. Bibigay ko sa pusa yung maliliit na yung mga kabady. Kawawa. Shhh. Shhh. Bigyan natin yung aso ng isang lapo mga kabady. Mamaya sa pusa yung isa.
Fish on mga kabady. <gasps> Nahabol naman nila eh. Hindi lang kalalakihan. Tingin natin kung makakaloko ang deep dive. Ayan. Dahan-dahan lang. Para hindi bumaong maigi. Minadaan ng bato mga kabady. Yun, fish on. Fish on. Napakaliit. <laughs> Bigay natin sa pusa. Kaso nawala na yung pusa eh. Pakawala na natin. Bigyan na, ay, pakawala na natin. <sighs> Yun, fish on mga kabady. Fish on. Wah, ibang lapo to mga kabady ah. Ah. Ibang lapo. Grouper, pero iba. Iba siya. Pandagdag mga kabady. Kakautay-utay, gawa ng deep dive. Ah, mga kabady, ang laking lapo ko nahuli oh. Dito lang mga kabady, diyan ko lang nahuli sa tabing yan oh. Ayan oh. Diyan ko lang nahuli. Pinapaano-ano ko lang ayan oh. Ang laki oh. Oh, laking lapo oh. Oh. Diyan ko lang nahuli mga kabady sa tabi. Ang laki. Laking lapo mga kabady oh. Diyan ko lang nahuli sa tabi lang. Ginaganon-ganon ko lang yung, yung soft bait. Laki oh. Laki. <laughs> Eh.
Laking lapo. Laki! <laughs> Master, dito ko lang inano. <laughs> Yun anong ganon ko lang dito. Laki! Yun mga kabady. Yan. Hindi tayo makapag-video ng tuloy-tuloy. Gawa ng ano, malolobat yung ating camera. Dito nga pala ako sa alunan sa kabila. O, tingnan mo mga kabady, nakabarakuda tayo. Ito pala yung mga sumisibad kanina pa. Kinukuda, na mali, na good size lang din. Ayos na rin. Nadali ng J T Tackle na lure. Replica J T Tackle na replica. Ayos din mga kabady. Dito ako sa ano, sa mahangin na maalon na parte. <laughs> Yan oh, nakadali tayo. Ganda ng tama niya. Hindi nakapurma. Kanina pa may sumisiba dito, kanina pa. Ang lakas. Yan, nakaisa tayo. Yun mga kabady. Ah, bali ano, pahinga na ako. At papasundo, malapit na rin naman dumating yung sundo namin bangka. Napapagod na rin ako magcasting eh. Yun lang nahuli natin mga kabady oh. Buhay pa yung ibang lapo, maliliit yung iba. Gawa ng ano eh. Ewan ko kung bakit maliliit. <laughs> Ayun si Master oh. Daming huli oh. Ayan. Wala, yan lang nakayanan natin mga kabady oh. Ah, wala, hindi kalalakihan. Ah, hanggang dito na lang mga kabady ang ating Fishing adventure ngayon dito sa Talabahan Island. Hindi tayo pinalad sa mamaw. Pero nakaisang malaki tayo ng grouper. Yan o. Yan lang yan, sa tabi ko lang nahuli. Grouper. Tapos merong good size na barracuda. Yan, the rest maliliit na, hindi kalalakihan yung ating huli. First time ko makahuli ng pargo, hindi ko na pinakawalan. Yan, hindi na tayo masyadong ano. At pagod na rin magcasting mga kabady. Kaya hanggang dito na lang mga kabady ang ating fishing adventure. Maraming maraming salamat sa patuloy na pag panunood sa ating channel, sa Facebook natin, sa Facebook page. Maraming maraming salamat po. Grabe yung suporta dun sa profile F B natin. Ako, dumagsa mga kabady, gawa ni Idol Tanggol. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin lahat. Sa akin mga kabady, sa Quezon Anglers Club, Quezon Mangrove Anglers Club, Bait and Wait Lucena. Mega love shoutout sa inyo. Nagsulo na naman si Kram Budz T V mga kabady. Iniwan ko kayo. Bali, kasama ko ang ang Ibabang Palale Anglers Club yan. Shoutout kay sa kanilang presidente si Chris Cross, Master Chris Cross. Sa member si Paring Boy Palakaya, mega love shoutout. Shoutout sa lahat. Hanggang dito na lang mga kabady. Yan ang huli natin. Okay. Bye bye!